Anim na karaniwang dahilan ng pananakit ng balikat. Ang balikat ay isa sa pinakamahalagang kasukasuan sa katawan na gumagamit ng bola at saksakan upang pagdugtungin ang braso sa iba pang bahagi ng katawan. Ang anumang sakit ay maaaring maging mahirap na magsagawa ng paggalaw sa komportableng paraan. Ang balikat ay binubuo ng mahabang buto ng braso na tinatawag na humerus, ang collarbone o ang clavicle, gayon din ang talam ng balikat na tinatawag na scapula. Ang isang layer ng cartilage ay nagbibigay ng mahalagang padding sa mga buto sa lugar na ito at ang dalawang pangunahing joint nito. Mayroong ilang mga isyu na maaaring maging sanhi ng pananakit ng balikat. Kilalanin natin ang anim na pinakakaraniwan. Isa. Rotator cuff injury. Ito ang pinakakaraniwang sanhi ng pananakit ng balikat at nangyayari ito kapag nasugatan ang apat na kalamnan o ang mga litid. Karaniwang kinokontrol ng mga kalamnan at tendon na ito ang paggalaw ng braso. Ang pinsalang ito ay maaaring may kasamang mga strain at luha na maaaring sanhi din ng patuloy na pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Dalawa. Rotator cuff tendinitis. Ang kondisyong ito ay nakakaapekto sa mga litid at kalamnan na tumutulong sa malayang paggalaw ng braso. Karaniwan itong nangyayari dahil sa pamamaga sa mga litid. Ito ay karaniwang nararanasan ng mga pasyente na aktibong kasangkot sa sports at iba pang mabibigat na pisikal na gawain sa kanilang linya ng trabaho. Tatlo. Frozen shoulder. Ito ay isang nakapanghihina na kondisyon na naghihigpit sa malayang paggalaw ng braso at kilala rin bilang adhesive capsulitis. Kapag masyadong makapal ang mga tisyo sa balikat, humahantong ito sa paglaki ng scar tissue na humahadlang sa tamang paggalaw at nagiging sanhi ng pananakit. Apat. Osteoarthritis. Ang osteoarthritis ay isang kondisyon na dumarating bilang bahagi ng tumatandang buto na nagiging guwang at malutong din sa paglipas ng panahon, na humahantong sa pananakit ng kasukasuan at buto sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ito ay isang degenerative na sakit na sanhi dahil sa matagal na pagkasira at pati na rin ng iba pang mga kadahilanan kabilang ang family history at sports injury. Lima. Bursitis. Ang kondisyong ito ay kilala na nakakaapekto sa mga sako na puno ng likido na nasa pagitan ng mga kasukasuan. Ang mga ito ay kilala bilang bursae. Kapag ang bursae ay dumaranas ng pamamaga, ang epekto ay karaniwang lumalabas bilang pananakit sa mga kasukasuan.
Anim. Pamamaga ng tendon sheath. Ang fibrous tissue na nag-uugnay sa mga buto at mga kalamnan ay tinatawag na litid. Ang pagkakaroon ng litid ay ginagawang posible upang ituloy ang mga aktibidad tulad ng pagtakbo, paglukso, pag-angat, paghawak at higit pa. Ito ay protektado ng isang kaluban na kilala bilang synovium, na nagpapadulas din ng pareho. Ang anumang pinsala o pagkapunit sa kaluban na ito ay maaaring magdulot ng pananakit ng balikat. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.